Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? Alright, so for today's video mga Ka-Yammers, mag-i-install tayo ng ating U S B charger. Ito, okay? So, please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, no, mag-i-install tayo ngayon ng ating U S B charger. Okay? So, napaka-importante nito, especially sa mga long ride, is, long ride, di ba? Kasi syempre, gagamitin niyo yung inyong maps and you know, you need to make sure na parating charge yung phone nyo, alright? In case na kailanganin nyo, alright? So, of course, kailangan rin to ng ating mga M C taxi pagka bumabiyahe sila, alright? So, nakabili tayo ng U S B charger. Ito, online ko lang nabili to mga Ka-Yammers. Yan. So, maraming klase yung mga ganito. So, nasa sa inyo na kung bibili, uh, kung ano yung bibilhin nyo. Alright? So, meron yan, may switch pa, merong iba't ibang, uh, shape yung kanyang case. Pero ito yung napili natin. So, naisip ko eh, dito natin lalagay yan sa may gilid. Alright? So, <clears throat> okay. Plano ko dito yan. Dito ko ilalagay. Diyan. Okay, so kung mapapansin nyo mga Ka-Yammers, uh, binaklas ko na. Okay, yung cover ito sa harap, yung pa V-shape niya. So madali lang baklasin yan mga Ka-Yammers. So may dalawang, uh, tornilyo lang yan. Dito tsaka dyan. Okay? So pag natanggal nyo na yung tornilyo, hatak lang yan pababa. So matatanggal nyo na yan. Okay? So another important thing na kailangan natin malaman pagka mag-i-install tayo ng U S B charger is kailangan natin mahanap yung accessory wire niya at makapag-tap rin tayo sa, uh, isang negative, okay, na terminal. So, kailangan natin gawin, hanapin yung accessory wire para matap natin yung power ng U S B and then yung negative wire, okay, kung saan natin pwede, uh, itap rin yung negative ng ating U S B charger. Okay, so Babaklasin ko to uh, at hahanapin ko muna kung nasaan yung accessory wire nitong ating Honda Click one two five i na si Elegance. Alright? Alright. So mga Ka-Yammers, no, nabaklas na natin itong harap. Okay. Ito yung mga binaklas natin. Ito. Tsaka, ayan. So may mga tornilyo lang yan mga Ka-Yammers. Uh, yeah, nakaganyan yan dyan eh. Yan, yan yung parang cover dyan. So, kailangan nyo muna matanggal to. Ito. Okay. <clears throat> Meron lang naman yung tornilyo yan dyan sa ilalim. Okay, and then, sungkit-sungkitin nyo na para matanggal to. Tapos, may mga tornilyo dyan na kailangan nyo tanggalin. Nandito yan, yan. Tsaka dito sa kabila. Tapos, may tornilyo rin yun sa baba. Ito. Tsaka yung ito. And sa sides. Dito. So, makikita niyo mga Ka-Yammers pagka actual nyo na na. Yan. Pag actual nyo nang ginagawa. So, kailangan nyo kasi matanggal to. Kasi dito, meron tayo ditong accessory wire. Yung nakatap dito sa ating uh, preno. Okay? Sa rear brake natin. Ito. Yan. Yan yung isa sa mga pwede natin pagtapan. So, paano natin malalaman kung saan dito yung accessory wire? So, makikita nyo, meron siyang brown dito, brown, tsaka, ayan, brown, ito brown, ito green, yellow. So, ito yung accessory wire, mga Ka-Yammers, itong brown. So, kung makikita nyo, lalagyan natin tester. Sasaksak natin tong tester dito. Yan. Pagka-ino natin yan, dapat iilaw. Yan. Okay. So, pagka pinatay natin yung switch, patay rin siya. Yan. Okay. So, ito yung hanapin nyo, yung, yung brown wire. Ito.
Okay? So dyan tayo, dyan natin itatap yung positive ng ating uh, U S B charger. Right? So ngayon, uh, magbubutas lang ako dito para maipasok ko yung ating uh, charger or U S B charger. Okay? <clears throat> Alright. So mga Ka-Yammers, no, ito na. Dito na natin na ilagay. Yan yung ating charger. Okay? So, bumutas lang ako dito, then nilagay ko na dyan. Alright? So, dito yung itsura niya sa kabilang side. Okay? So, ngayon, meron siyang red and black na wire. Okay? So, yung red, ito yung power. Yung black, ito yung negative. So, itong red, itatap natin dito. Dito sa brown. Okay? Sa brown na wire, which is yung accessory wire na nakakonect dito sa ating rear brake. Okay? And then, itong black wire, uh, maghanap na lang tayo ng body, uh, body ground. Okay? Since wala tayong makita masyado, uh, wala tayong makita uh, negative terminal, so lagyan lang natin sa body ground. Mag-work pa rin naman yun mga Ka-Yammers. Okay? Pag sa body ground yun nilagay. So ngayon, uh, itatap ko na to dito. Okay, tatap ko tong red na wire dito sa brown na wire again na nakakonekta sa ating rear na brake o sa rear brake lever natin. Okay? And then ito, tatap ko sa body ground. Siguro dito na lang. Ito, body ground yan eh. Okay, so itatap ko lang mga Ka-Yammers. Alright, so yun mga Ka-Yammers, no, na ikabit na natin mga wirings. So, yung negative terminal, okay, uh, kumuha na lang tayo sa ground, okay, body ground, right? So, nasa sa inyo yan kung paano nyo i-connect, okay, pero ang mahalaga dun, dapat uh, nasa accessory wire yung inyong uh, positive, alright, para at least pag nag-on kayo, okay, pag nag-on kayo ng ignition nyo, uh, tsaka lang mag- mag-on yung inyong uh, charger, okay? So, tingnan natin kung gagana, alright? So, let's see.
Alright, so yun mga Ka-Yammers, gumana yung ating, uh, U S B charger na ininstall dito, okay, sa ating Honda Click one two five i na si Elegance. Alright, so yun lang mga Ka-Yammers. Uh, I hope may natutunan naman kayo. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers, and peace out.
I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.